Hindi agad pagpapalabas ng pangalan ng kandidatong binoto sa online voting, hakbang po ng Comelec para sa seguridad. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Ipinaliwanag ng Commission on Elections ang hindi paglalabas ng pangalan ng mga kandidatong ibinoto ng mga overseas Filipino. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, bahagi ito ng pagprotekta sa mga boto ngayong twenty twenty-five midterm elections. Sinabi ni Chairman Garcia na maaari namang ma-verify ng mga overseas Filipino voters kung tama ang pangalan ng kandidatong kanilang ibinoto sa pamamagitan ng isasagawang random manual audit. Anya, lalabas ang machine-readable code matapos bumoto ng mga Pilipinong botante sa ibang bansa. At pagkatapos ng botohan sa May twelve ay magagamit na ang code upang makita ang pangalan ng kanilang binotong kandidato. Binigyan diin ng poll body chief na iniiwasan nila na magamit sa vote buying ang resibo na naglalaman ng mga pangalan ng binotong kandidato. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.